Good morning mga kasalonistas! For today's video, share ko sa inyo kung papaano ginagawa ang pagkukulay ng buhok gamit ang henna.
Eh di syempre, super research naman ang inyong salonistang mangyan at ito nga yung nabasa ko.
Henna
Provides natural hair coloring by depositing the pigment lawsone onto the hair's outer layer, creating a red-brown shade that can be deepened with other plant-based dyes like indigo. It functions as a long-lasting color coating and conditioning treatment that also promotes scalp health, reduces hair fall, and adds strength and shine to hair. Yung henna kasi ang natural alternative sa mga chemical dyes at safe for most hair types. Henna contains lawsone, yung pigment that binds to the keratin sa buhok mo. Nagko-coat lang siya ng hair instead of penetrating the hair, katulad ng chemical dyes o ng mga hair color na nabibili natin. At kapag nag-henna ka, para ka nagkakaroon ng natural highlights kasi kino-coat nga niya instead na pinipenetrate. Yung henna kasi nag-a-allow siya ng hair natural color. Kaya nagkakaroon tayo, o nagki-create ng naturally beautiful effect na parang nagiging highlights. Long-lasting din kasi ang henna. Usually, ang ating mga kliyente bumabalik after four to six weeks para magpagawa ulit. And kadalasan, red-brown color ang kinalalabasan ng ating henna. Ayon pa rin sa pag-aaral, yung protein and nourishment na galing sa henna ay nag-improve ng hair growth at nagre-reduce ng hair fall. Eh, paano nga ba ito ginagawa? Piniprepare yung paste. Minimix natin o hinahalo yung pure henna doon sa tubig para mag-create tayo ng paste. Dito sa kasama ko, kadalasan nakikita ko uh, a day before yung kanyang service ay nag-create na siya ng paste. Tapos kinabukasan niya ina-apply. Hindi katulad sa proseso ng pag-apply natin ng hair color, nakita nyo naman sinimulan niya dun sa pinakatuktok, tapos pinaikot-ikot niya hanggang sa matapos nga itong paggagawa niya ng hair color.
Halos dalawang oras bago niya ito banlawan, kaya naman yung mga kliyente namin nakakauwi pa ng bahay nila at pagkatapos ay babalik dito sa salon para banlawan. Pero dapat avoid muna natin yung shampoo for a couple of days para yung color ng ating henna ay manatili at magtagal. Mostly Indian clients ang maraming nagpapagawa ng ganitong henna color. At tunay naman talaga na hindi siya nakakasira ng buhok. After nyan, ay nilalagyan din nila ng oil yung dulo ng kanilang buhok to avoid dryness. Yun lamang for today's video. Maraming salamat hanggang sa muli and God bless us all mga kasalonistas. Thank you for watching.